Tatawid lang ako. May nablutan doon, oh. Pasuyo, pasuyo, pasuyo. Ay, tabi ka muna, dali, dali, tabi mo. Ay, sorry, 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 sorry. Dali, dali. Dalian mo, dalian mo. Dalian mo. <sighs> Ano?
Sir.
Huwag kang papalag, ah.
Di po papalag, sir.
Asan na yung naka mo?
Wala naman akong ninanakaw.
Tumayo ka!
Hello guys, welcome to todays Topic TV. Viral ngayon sa social media ang isang vlogger at magiting na pulis na hinabol ang kawatan na nambiktima sa isang babaeng pasahero hanggang sa masukol niya ito. Nagpapatrol noon ang ating bidang pulis nang maaktuhan niya ang babaeng ito na biglang bumaba sa jeep at biglang hinabol ang isang lalaking nang snatch ng kanyang cellphone. Tumawid ang pulis at sinalubong ang mga sasakyan para habulin ang lalaki, habang makikita naman ang babae na tanging pagsigaw na lamang ang kanyang magagawa dahil mabilis na nakatawid sa kabila ang snatcher. Agad namang humingi ng sorry ang pulis dahil sa ginawa nitong pag-counterflow, kahit na lubhang delikado ito para sa kanya, maging sa mga kasalubong niyang motorista para lang mahabol ang kawatan.
Sorry, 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 sorry. Kuya, kuya, pahintuin mo muna, tatawid lang ako. May nablutan doon, oh. Pasuyo, pasuyo, pasuyo.
Ang lalaking kawatan ay tumawid sa footbridge at mabilis na nakapagpalit ng kanyang puting sando. Subalit hindi ito nakaligtas sa matalas na paningin ng pulis at agad itong naispatan sa taas. Aabangan na lang sana ng pulis ang pagbaba nito, subalit hindi ito tumuloy, kaya minabuti niyang akyatin na lamang ito.
Sando ng puti. Makikiraan mo na, makikiraan. Mami, makikiraan mo na. Makikiraan mo na, makikiraan.
Dali-dali nitong inakyat ang footbridge at pagdating sa taas ay hinanap agad nito ang lalaking nakasandong puti.
Sino yung nakasando na puti dito? Yung nakasando na puti.
Matyaga nitong binaybay ang taas sa paghahanap sa lalaki hanggang sa maispatan niya itong nakaupo sa may gilid ng hagdan.
<sighs> Ano?
Sir.
Huwag kang papalag, ah.
Di po papalag, sir.
Asan na yung naka mo?
Wala naman akong ninanakaw.
Tumayo ka!
Ayun po, sir, oh. Wala akong ninanakaw, sir.
Nabidyohan kita, huwag kang mag-ano.
Oh, promise po, sir. Kanina pa po ako nag-ready, sir, eh. Kaya patawag ang asawa ko rin sa room 202. 202. Salat. Herrera.
Ay, andun yung complainant mo, ibalik mo cellphone, ah.
Opo, sir. Kasama po ako maayos, sir.
Ibalik mo cellphone, ah.
Wala po ako kinukuha, sir, eh.
Ano wala?
Itinanggi pa nito pati na ang kanyang kasama ang akusasyon sa kanya na kanina pa daw sila namamalimos.
Kanina pa ako namamalimos dito, sir, eh.
Ibalik mo.
Subalit hindi nagpatinag ang pulis sa kanilang mga alibay.
Nakita kita, nabidyohan kita, ah.
Opo, sir. Kahit ano po, sir.
Ibalik mo cellphone.
Wala mo kinukuha, sir, eh. Kanina pa ako.
Nakita kita, ha.
Sige, sir.
Nakita kita. Magsisinungaling ba tong camera? Yun lang yung gusto ko, ibalik mo yung cellphone.
Andun yung babae, balik mo.
Hanggang sa kinalaunay inamin na rin nito ang kanyang ginawa at itinuro na rin nito kung saan niya banda nilaglag ang cellphone.
Hindi ako <laughs> nagbibiro eh, na pinapaalala na kita ha. Saan?
Dahil sa takot niya sa pulis kaya niya ito inihagis.
Saan dito?
Niya.
Nakuha niya yung cellphone niya?
Oo, napulot niya doon.
Napulot niya?
Oh, yung nakaturo nun yung lalaki, si ano ba yun?
No, binato ko nga yun, sir. Natakot na ako, sir, eh. Natakot nga ako, sir, eh, kasi kaya binato ko, sir, eh.
Yung sa beer house na yan.
Pero sigurado naibalik na? Naibalik na?
Opo, sir. Binato ko nga po yun, sir.
Na dito naman yan eh.
Natakot po kasi ako sa inyo, sir, kasi gumano ko yung baril, sir. Kaya binato ko na kagad, sir.
Nakita mo ba ako?
Opo, sir. Gusto nga ako nito, sir, oh.
Sige. Ito ka. Sigurado ka na ibalik ha? Lapit ka nga rito. Sigurado ka na ibalik?
Balik. Sabi niya, kuya, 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 bayaran ko na lang. Tinatawag niya, bayaran ko na lang. Eh, binitawan niya dyan.
Natakot ako sa inyo, sir. Lalapit sana ako sa inyo, sir.
Sige. Sige, okay na. Thank you.
At dahil sa matyagang pagtugis ng pulis sa kawatang ito, naresolba agad ang nakawan. Ang inyong kabayanihan ay nagbibigay ng inspirasyon at tiwala sa aming mga mamamayan na may mga kagaya ninyong handang maglingkod at magmalasakit. Naway patuloy kayong pagpalain at bigyan ng kalakasan sa inyong pagtupad sa tungkulin. Mabuhay po kayo at maraming salamat sa inyong walang pagod na paglilingkod.
Ang tumakbo ah.